Hello guys! Ayan po, ito na po yung sauce ng Dendelot. Pero hindi pa po ito luto. Ayan, kailangan po, nilagay ko na po yung sinuklob. Ayan po, antayin pong malulusaw lahat yan. Ayan na po yung sinuklob guys. Ayan. Kailangan uh, ihalo, uh, ihalo lang ang ihalo. Tapos, antayin po, antayin ko pong maging malapot na malapot ito. Ayan, para ito yung maging sauce ng Dendelot. Ayan po, iluluto ko pa po siya. Ayan. Ayan guys. Iluluto ko pa. Ayan, ihalo mo nang ihalo. Ito na po yung uh, nyog na binalatan ko at kinayod. Ito po yung pito na nyog. Yan. Ito so, nalulusaw siya oh. Yan. Yan. Hayaan, hayaan ng kumulo, ng kumulo. Yan. Yan. Ayan guys, namumuo na yung, nalulusaw na yung sinuklob. Nilagay ko na siya. Antayin ko pong kumulo ng kumulo ito at maging malapot. Pagka malapot na ito, ayan, ibig sabihin is pwede na yan at luto na. Tiyagaan lang sa paggawa ng Dendelot o kaya binalay kung tawagin sa Ibanag. Sa Ilocano naman is tinatawag itong uh, Dendelot. Sa Ibanag naman po, sa parteng Cagayan, ito po at sa Kailagan, ito po ay tawag dito ay binalay. Yan. Kailangan po ihalo natin. Ayan, nalusaw na yung uh, sinuklob. Ayan, wala na, lusaw na. Antayin ko na lang po na uh, lumapot ng lumapot. Pagkatapos nitong maluto, isasalang ko na yung um, malagkit na binalot ko sa dahon. Ayan, guys. Ito, fifty pieces. Ito naman, di ko nabilang ito. Wait lang. Tatanggalin ko lang ito. fifty pieces to. Yung nandyan sa tray. Ito, ilan ito? fifty, uh, four, eight, twelve, twelve, fifteen, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty. So, bali ang nagawa, nagawa po nung uh, walong glutinous is eighty pieces. Ayan, eighty pieces. Ayan po, nagawa po nung walong glutinous. So, yung glutinous ay five hundred grams. So, ibig sabihin, apat na kilo po yung glutinous na nabili ko. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Halo-halo. Halo kain. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Thank you for watching, guys. Ayan. Sana magustuhan nyo itong may matutunan kayo sa ginawa kong dendelot o kaya binalay. Ayan, may insekto pa. Ayan. Thank you, guys.